kini ang akong suliran. Sa atong pagkaimugso kalibutan, gikalawaan at ang daan sa suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa tung inadlaw panginabuhiyan Aba na doon suliran na dilin mo an na ikaw ra. Nagkinanglan kagkatabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinanglan kagkahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Huwag tungod ni ini na tao kinigatong tulumanong na nag-uluhan. ang akong ang akong suliran. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ron tulomanon tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi kaninyo ka ninyo, Dr. Rene Obra o Gator ni Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, din ang akong swat suliran. Tawag lang ko ninyo sa pangahan nga, Jaime, Minyo, o may duha ka mga anak. Itago na lang sa bang akong adres diri sa Mindanao. Punto medical kini ang akong suliran. Kabahin kini sa naitabo sa aom sa akong asawa, sa iyang naong nga kinahanglan na hinoong operahan. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. gibuhat ni Irene sa kusina nga uh, kagulkul man ang mga container o taro. Irene! Ah! Nalusa ka diya? Kasingot ko din mo. Ay, akong kipanglimpiyohan ang ilawang sa lamisa. Ato nang ipanglabay ng ubang uba mga galon, uy, gawa na gamit. Ha? Huh? Na, kini o, oh, kini mga container nga daan na, daana, o mga taro nga, gitaya, panglapay ka na. Ay, ay, gamit pa na. Ha? Huh? magamit pa, gud. Gitaya na gani. Pwede pa na, na tubig, ha? Huh? Kanang mga daan ng mga container. Ako lang yan ang, ko, alam? Uh, uh. ako lang yan ang, abisan o dako. Ano nga muda ko ang baba ba niya, anak? O masawa nagtubig sa uwan? Ha? Unya? Kaning mga gitaya na nga taro? Na kita sa YouTube, ah, nga pwede pa na matam na mga utanon. So, sa sabi na ako ng patatas ang itanong, anak. Unya, akong buslutan ng kilid, anak. Din mo'y ablihan kung magharvest na ta sa unod sa patatas. Ay, kung mauna yung mong plano, nahalo eh. Ipagawas ng tanan dito sa gawas, bi. Dito magsigig tigom, anak din is kusina. oy kay puyan o mga ilaga o ok, ok din Ako na lang nabi. Nakadusingot ka ba ya, uy? E. Tapay buhok ni mo. Ang kalkag na. O, Ay. pug ni. Dabot si mong naong. Ay. Oh, aray. Oh, ano naman ka? sa akong kuko ang... Oh, rin. Okay. Nagdugo ang aong sa imong naong, mo. sa mata. Ha? Huh? Mm -hmm. Ang akong aum di ay naigo sa akong kuko pag dapos na ko sa akong buhok. Kusog okay. sa dugo eh. Ah. Hindi na nagpiyo na dito ka. Okay. Hindi ma-infected niya na? Hmm. Amy, katulog may... Katulagi ang aum nga ako natandugan. Ha? Huh? Ay, kengkot-kuton. Ay, eh, sa kakatuliya. Unya na mungulungon kun mapalabanan sa nang kukaut. Oh, Ay ka na si Labdi. Kaya ba si Bamsa na? Mangita na tagtambal sa katol. Aron nga, di na ni Mukaw hmm. ko silang mama, mangutan ako. Unsa? Di ba yan ang maayuhay, me? Ha? Kahinga naman, di eh, ma? Delikado ka ng aong nga matandog, oy! Kay, makakanser na! Simba ko yung mo, eh. Di lang tala mahitabo. Hmm. Di na angay nga ibaliwa lang ni Irene. Kay, nagdugo mga katodihang nakamrasan niya. Pero, amasal sige ba ating nagrabi, ma? Kuan lang, katulang ko, no? Ngalami ko na kayong kutkutong sige. Anay, ay, basta, eh. Ay, ay nagpahilabti niya, ha? ilabi pa kay nana sayang naong dapit siyang ilong. Iadto na ninyo siguro sa doktor. Gibaliwara sa kong asawa ang hitabo sa aom sa iyang naong ubos sa mata nga dapit sa iyang ilong. nahadlok ba yagi ko atong pagkakita gid nako nga nagdugo apan kadi tramang nga nagsakit og may katol na nga lami kuno kay yung kauton nagtuo ra sab ko nga padong na maayo kay katol naman apan paglabay og sa katuig mi ana magdako ang iyang aom ugon ya kita doktor lagi <laughs> gitingali na nato rin oi eh. kay nagka na magdako ng aom nimo sa imong nao ug murag Nalain man ang iyong kulor. Di, mana, anak -anak ula, di ba naingon anak sa una? Di ba? Bitaw, kabantay ku hay me. Matag pa namin na ako, ani ba? Ngamura bitaw siya og ni Daku o ni Katag. Unya katol pagihapon. Apan kung mapagrabihan sa naku o kaot, mungul-ngul man. Ato na lang yung ipatsik, apoy. Eh. Ato na ipadoktor. Kay ba siya mas muda ko pa unya na? Katol? Oh, Diok. yun nga. Lami ang kauton o maayo. Ilisi lang ang imong sabon. Ha? Huh? huh? Sabon ra ilisan, Dok? Base na irritate lang nasa sa sabon. Mawang ilisi ang iyong sabon na gagamit. Huwag ka ng mad lang sabon, ha? Aron dili ma-irritate ang samad. May irisita sa kung tambal, kumangot-ngot. Pagpandangan nila nina Nako o pagtumar ni Tambal, uy. Ano man? O paghanibuan sa si imong pagtumar? Da, wa may ipik to. Maghilab naman hinuon ang akong tiyan. Ah, Jaime. Isuway ka na to ni Og. Paupirahan. Ano siya? Paupirahan? Oo, uh, ko ni libre ng operasyon sa syudad. Suwayan na to dito. Ano? Minor naman kaso sa asawa, sir. Dali na ni. Kay naaraman sa gawas yung lawas. Mga ba, nurse? Og mo'y ingon ni Doc. Nga dili pa ni pwedeng operahan. Kinangan pa ko nun i-biopsy una. So, kuhaan ang nakaog sample para biopsy. daw lagi ang result sa akong biopsy, no? O, Bito, no? Sobra naman sa usakabuhan. Pinaabot na to. Kining... Suwayan lang to, ato doktor. Ang resulta, gitawag kini og basal cell carcinoma. O kinahanglan yung kining operahan. Dako-dako yun ang gasto ni ini. kay muhair pamanta o specialista Naa sa mga around 70 to hundred thousand kamahal di ay eh? ubu prangka talang Nga ngadili malikayan ng mahiwi ang ilong sa mga sawa unsa Tungod sa mga nasairan, nawadan mi o paglaom nga maupirahan ang akong asawa, kaya asa may taon mi o kwarta. O, usap kuya o ang mahitabo sa akong asawa. Ang akong mga pangutana maukin ni mo sunod. O, ng pangutana, delikado gidi ay nga matandugan ang aom ilabi na o na akin ni sa maning Unsa man basal cell carcinoma. Delikado gidi ay ni og kinanglang operahan? Ikaduang pangutana. May nag-ingon na mo kung anong amo ko nung gipahilabta ng aom sa kong asawa o gipabayopsi. Ang bayopsi ba ang nakadaot o samot sa aom sa kong asawa sa naong? Ikatulong pangutana. Nag-anamgid ka dako ang pagkatag sa aom sa kong asawa nga natandog. Og mura na ug nabangag ang kilid sa iyang ilong. Apan wa ma kwarta nga paopera Kung sa mayang buhaton o paggaon nga angay ang likayan, arong dilikin mo pa dahil sa pagdako. Kay, puwerte na gid ko nung katula. Ika, opat, o katapusan. Wa mi kwarta pang paopera. Pwede ra kuno ni nga ikemoterapi. Mga pila masad ang magasto ana. Wala ba'y imnon o ipahid ini para matangtang? paliho tabangi og tambagiko. ko. Kini ang akong suliran, Jaime. Mayong adlaw mga suking tig kini si attorney Elaine Batan. Ug kini si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kom ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Dili na nato guys ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official Writer's page. Pwede sa di pada sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ogam um, letter sender na to karong dok? Si J. J. Jaime. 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 Jaime, taga Mindanao, no? Yeah, 35 years old. Minyo, may duha ka mga anak attorney, no? May tulad yes. sa Aum, siyang asawa sa Naong, no? Mm. Ah. so, una niyang pangutana, dok, no? Uh, ah. uh, Delikado bagyod kunog matandugan ang Aum, ilabi pa, ug naamahimutang sa naong. Unsa maning basal cell carcinoma. Yes. Delikado ba di ay ni o kinahanglan ba kunong operahan? Ako lagi yun uh, carcinoma, di ba? Carcinoma, cancerous niya. Cancerous, nito. correct. Uh, uh -huh. correct. Uh -huh. Kanina itong naong mga man, manig ito danger zone ni ni kay Daghan kayo dehang mga nerve supply, blood supply, no, na ilong, na di ang atong baba, ang -ba, atong mata. So, very, uh, kuwan ganyan siya, yung delicate part sa sa, pa, sa human body, no? So, yung mong pangunta unsa man yung basal cell carcinoma, no? So, ako lang yung dali, o, oh, no, pa rin kamunta na kung makasatisfied ko nimo mo, uh, Jaime, kanyang uh, basal cell carcinoma, usan ni siya ka-cancer, no? Or malignancy. Other uh, name, ani, kining basilioma, no? Most common ni siya cancer sa panit, no? Kini siya common mga sa mga area nga ma-expose bitaw sa adlaw like sa naong kay di ba anato firme tabunan atong naong no ang atong tabunan ang atong yung lawas so, ug uh, lower extremities ug so, upper extremities no so most common skin cancer ni siya usually wala ni siya sakit nya kining uh, makita makit mo ang mga blood vessels nga nagdagandagan o naa nang mag-traverse diyang dapita sa kining uh, tumor no uh, akong akong balikon kining uh, expose sa sun nga part sa body ang uh, kasagaran mapiktuhan ni aning basal cell carcinoma another name nani is rodent ulcer no ang color ani kasagaran dark brown or blue or gray so depende sa area sa naong nga uh, na uh, na, napiktuhan na, na, na usually One hundred percent five years survival, no. One hundred percent five years. <laughs> you don't have to worry for the next five years, no. So um prognosis is good, no. maayo ang prognosis meaning dili kayo kadlukan no, ug hopefully nga dili siya mo spread to the other parts of the of the head area or sa naong mm. ang treatment ani ato ni is surgery or chemotherapy pero surgery oh. yun, no oh how so, to tang how uh, yun. oh how to diagnose this basal uh, cell carcinoma is through biopsy, Kaya, oh kay uh, through biopsy makitaan man gud kon malignant ba or benign mm. usually ma ma maka diagnose ani ato ni mga dermatol logist mm -hmm. no, mga doktor mm -hmm. no, ilan ila i script unya ikuan i curitage no kami nga ilang your... kuan og sample nga eksaminon okay. sa laboratoryo mm -mm. no. ikaduhan yang pangutana may nagingon kuno niya nganu kunong uh, gipahilabtan ang aum sa iyang asawa or gipabopsy ang biopsy ba mauy makadaot og makasamot sa aum sa iyang asawa sa naong no sa iyang asawa Uh, I don't think so. Ang biopsy is, is diagnostic procedure na siya ay me nga musuta kung ang usak uh, tissue or uh, uh, body parts tumor benign ba or malignan. may yung likog benign dili siya kanseros may yung likog malignan, kanseros na siya mm. so sa so, sa pa akong balikon kining biopsy diagnostic procedure ni siya mm. dili ni siya inog tambal mag magantambal magdepende sa resulta sa biopsy no so katong pag pagkuha og sample tingali sa aum sa imong uh, asawa maotoy usa ka pamagi nga masuta kung binain ba or malignan mm -mm. Okay. Ug yang ikatulong pangutana, Doc, nag-anam-anam kunog kadako. Um, ang iyahang Uh, pagkatag sa aum sa asawa karon kuno nga natandog ug murag nabangag ang kilid sa iyahang ilong apan wa kuno silay kwarta pa nga ipaopera unsa may pwedeng buhaton or mga pagkaon nga angay likayan aron dili na kuno na mupadayon ang pagdako kay pertigyod kunong katula uh, well pahay may na man sa Mindanao no well, mm. i do not know where exactly in Mindanao man ka, nagpuyo pero daghan man ang mga government hospitals nga mahimong makaatiman ninyo no kay kwarta man sa ng problema mm -hmm. so kining basal cell carcinoma, ka, uh, uh, uban ni ani magka ulcer May malungag kung walay tambal no ko na ko ang tambal ani is surgery pero na apoy gitawag na to graduation o chemotherapy but depende na, na sa discretion sa attending nga doctor usually ang mo na, na kumalikon, dermatologist no magpatabang mo dia election time man hay may daghang kay mga politician ron mutabang mga medical problem kay para nga wakwa pagsag ka boto nimo no mm. oh ay pan theoretical advantage election time daghan mga politisyan nga mutabang, mutabang. manggihatagon uh, <laughs> kay na sila karon sayon yon dolon ha <laughs> bitaw pero um naay mga ma if no kanang kanang program na uh, sa ato ang government nga pwede gyud mo maka avail so oh. adto lang gyud mo pwede mo maka maka-avail ana no ang katapusan niyang pangutana doc wa lagi sila kunay kwarta no pagpa-opera may mga ingon anak ko no, nga pwede ikimo chemotherapy mga pila sad kuno no magasto ana wa bay pwedeng imnon or ipahid ani lahi mugod ang chemotherapy lahi ang chemotherapy mm -hmm. na, although usa sa uh, girecommend nga chemotherapy kay uh, naasay daghan mga klase ay immunotherapy daghan pero ang ultimate gud nga inon suggested na but first uh, kanang treatment ani especially kung wala pa nakamistastasize ang ang uh, cancer cells is surgical removal gud atari din no? So kinanglangit mo mudool sa pinakadako nga government hospital diya sa Mindanao para makatabang ninyo. Nga natay mga uh, social worker nga sila budget for this purpose no. Uh, ug din sa Cebu, pwede ra kay repair sa among mga government hospital diri Vicente Soto penanglitan no. So uh, kung pananglitan pasagdan ni siya na ay naay posibilidad nga mukatay ning cancer cells nga to sa bukog nabayan ni naong, no Posible ng to sa brain. So as soon as possible, Jaime, please uh, go and see a dermatologist or a surgeon na muhimo sa inonta surgical procedure no so mo ako ay kaistorya so ang ang kining uh, problema problema na manisa sa panit pero balik ko na nako kung pasagdan siya makalamay siya makamistas siya ngadto sa ubang party sa lawas uh, most likely sa bukog ug ngadto sa brain Okay. All right. Ken yeah. hanglan gyd na nato, no? Dili na nato gyd pasagdan. Kay, serio, medyo need gido chemotherapy, yeah. no? But like I said, pwede gyd ka maka-avail of services sa MAIF, no? Mga suking paminaw, na utuntangan ang namay nakutlo yeah. na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini saab si Dr. Relly Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran, Gika. sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide, Tatak, Araman. Daghang salamat o Ma maayong, adlaw. Adla.